Hello mga kahags, mag-unboxing ta karon ani nga gihatag sa ako ang amiga nga ipahatag diha sa Pilipinas. Mao ni siya. Alright. So atong i-unboxing mga kahags. So, so makita nimo pagkagwapo ani karon. Pamain sa ato ang cute na doggy doggy. Ooh, kibul. Kakit ani niya. So, pamain mga kahags, pamain. <laughs> Og naa pa gyud. Mahilig gyud ni siya og doggy doggy. Yan. Pamain mga kahags, oh. White tatsa. White tatsa, cute kaayo siya. Hmm? Manjay ang imong baby ani oh, kung magdula ka cute ani niya. Mapay kalo-kalo. Hmm, pamain. <laughs> Og naa po'y backpack. Si pangalan ni Australia pa jud ang pangalan. Australia, mura kag nasa Australia. O di ay backpack siya. Ka-cute. Oh. Ka-cute niya oh. So tanaw nato kay basi og nani siya ay dollars gikan sa Australia. Wala diay hugs. <laughs> Okay, mauna siya. Backpack. Hmm? Cute kaayo siya. Hmm? Wow. Wow. So, yan. Pamain, pamain. Naa pod siya ay penguin. Yan, cute sad kaayo siya, no? Gikan ni sa ako ang amiga. Ipanghatag sa inyo, ha. Cute sa Harry Potter na dress, oh. Siguro masulod ani two to three years old. Harry Potter, Harry Potter, Harry Potter. Yan naman yun ang Bisaya, no? Harry Potter. Hmm, gasta gwapo gid siya, no? Hmm. Wow. Kaswerte sa girl. Yan. Ooh. Ayan siya. Gwa, ka-cute. Ayan. Wala pa mahuman ka hugs kay ako pa na i-arrange ugma, okay? Karon sa karon lang. Ooh. Mm.
Patrick?